Ay, ate, may paupahan ka?
Yes, si ate, yan, may paupahan yan. Ayan.
Oo.
Oh, ito. Eh, kaya nga, yan yung nabalitaan ko ron eh.
Ito, tol, may paupahan pala to, tol eh.
Ano? Mangungupahan kayo?
Magkano, te? Opo, magkano ang ano, te?
Oo, magkano upa?
Magkano ang upa?
1 month deposit, 1 month advance.
Bali, magkano po?
Oo, meron kami.
Magkano?
Bali, 10,000.
10,000. Saan pa yung...
Ah, 5,000 ang upa.
Oo.
Pwede na, mura.
Oo.
Ah, oo, talaga, mura lang to. Pero maganda.
Ay, ano, kunin na natin. Kunin na natin.
Oo, tignan muna natin.
O, tara.
Ah, halika, tingnan. Ayaw nyo tingnan?
O, tara, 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 tara. Saan po, saan? Malayo, baka malayo.
Ayan o, hindi po, ayan lang yung upahan namin.
Eto!
5K na yan?
Walang nga ka, ate. Nagtitrip ka ba?
O, bakit?
Grabe ka naman.
Bahay mo yung kinuktilan mo naman, oh.
Bakit? Nagtalo ba kayo kung bahay ang uupahan o anong kulungan ng manok?
Ang hirap, nagtitrip kaya ata, ate.
Tayo dyan.
Lakas ng tama.
Ang lakas ng tama ni ate.
Ang hinahanap po namin bahay na second floor. Second floor nga yan. Pero hindi naman yan.
Oo, sige.
Bullshit na buhay ito.
O, bakit?
Saan kami Paano kayo matutulog dyan?
Ayan, pagkasahin niyo sarili niyo. Di ba naghanap kayo ng bahay?
Alang yung buhay na to. Ang dami na nga namin problema.
Tatanong-tanong kayo sa akin ngayon.
Wala kaming bahay. Baka kausap pa namin. Baliw.
Aba, baliw po talaga ako ha.
Grabe talaga to.
Nagtanong nga kayo kung kulungan ba o bahay ang hinahanap ninyo. Ang sabi niyo, upahan lang. Ay, di yan ang upahan namin.
Ikaw kasi may kasalanan. Bahala nga kayo dyan.
Kayo, mga abnormal din kayo eh.
Oo, tara na.
Hindi.